Welcome to Batang Claveria, guys. Ay, Batang Manabalan. Ano? Ano? Ah, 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 ah.
Inyong baligya, balik baligya ninyo akong video ano.
Okay.
Mga idol oh, namaligya sila kuan mga idol oh. Puto. Sila tulo mga idol. Pila po rin yung sola na? Kumahurot na.
Wala may kabalo.
Ah, wala sa tagaan ra mo?
Oo.
Ah, kanatol. Tagpila po di sana?
Cinco.
Singko na mga idol oh, namaligya sila tulo mga idol oh. Ato ni silang palitan karon mga idol para mahalinan pod. Ah. Okay, magpalit ko ana, upat lang ka buok ako ah, upat. Palitan na to sila mga idol para mahalinan pod sila oh. Ano. Gisugo ra ni sila mga idol, gisugo ra ni sila baligya. Gisuhulan din sila mga idol. O palitan na to mga idol para mahalinan sila. Ah.